Guys, muli. Ah, si Lolo Kidlat. Good morning, good morning. Ito na guys, oh. Ito na siya. Itong ito. Yan. Yan. Ipaparep ko ito. Kasi ano mang oras, pwede akong gagawa ng kakanin. Yan. Hindi naman pwedeng ano ito. Yan. Itong buto, itong buto, pag hindi ka probinsyano, masasayang lang. Tulad nito, dalawang langka ito. Ang buto nito, kahit isang linggo, hindi masisira yan. Basta ayos lang ang pagkasaing. Kaya lang, napakagandang pagkain yan. Maganda pa ito sa kamote. Ito talaga. Yan. Parang mani ito eh, mani. Tapos itong na ano ko, napaghiwalay na wala na mga buto yan. Kaya ko ipaparep na yan kasi anumang oras, dudukot ako panggawa ko ng bilo-bilo. Halimbawa, lugaw-lugaw. Kung tawagin sa amin, lugaw, bilo-bilo yan sa Manila. Yan. O turon. Ano ba yung tawag niyo? Turon? Lumpia. Ano ba tawag yan? Turon. Yan. Sayang eh, napakamahal nito. Hindi lang pinapansin ng pamilya ko kasi mga ayaw ko, hindi ko maintindihan kung ignorante o ano, kasi prutas to. Ito naman ay well known to, kilala ito eh. Siguro palagay ko pag wala makain tong mga ito, kakainin to, pati balat eh. Hindi nakakain kasi eh. Yan. Isang remedyo nito ay pare, gawin kong ano ba, saging ganito. Babalot ko sa parang ano ba yan? Harina. Na parang papel. Tapos ilagay ito, special pa. Pwede kaya halo-halo. Special ang may langka. Kasi ang langka, ah, uh, season, ano tawag yan? Season, season, seasonal yan. Isang beses lang sa isang taon mamunga yan.
Kaya iba dito,
Apo, sige po.
inaano nila yan.
Opo. Balik na naman, no? Sige po.
Ilalagay nila yan, nag-i-stock sila nito, lalo na may mga...
Sa upuan. Sabi ko, huwag niyo yakap sa upuan.
Okay guys,
Mamaya, masusi. Ano, di ba?
magsa-shoutout ako. Magsa-shoutout ako. Una, sa mga Biga family, Undon family, Sevilla family, Villar family, Jaranilla family, Corrales family, Iroma family, Adriano family, De La Peña family, Castro family, Gutuman family, Toledo family, De La Peña family, uh, Legazpi family, Grande family, Granada family, sa mga kapitbahay ko dyan ng mga taga Crossing Bago, Binalbagan, Negros Occidental. Lahat ng mga Grande, Gran, Granada, yan. Shout out sa inyo lahat ng mga Granada dyan. Saka mga Pisca family. Ganun din ang mga Yuligi family. Yan. Shout out sa inyo lahat dyan. At saka kay Bayaw. Evangelista family. Yan. Mga Humawan family. Oh, mga Dillion family. Shout out sa inyo lahat. Ah. Tsaka mga Pirote family. Mga taga Bacolod nun lahat yan. Mga Puentes family. Yan, mga kasanggang dikit ko yan. Mga Pilipi family. Yan. Kadami nyo. Mga Bili, shout out sa inyo. Masbate, taga Masbate. Latibuok family, shout out sa inyo, okay? Yun lang. Marami pa sana. At muli, ang mga nineteen eighty-two batch ng Southern Negros College dyan sa Binalbagan, Negros Occidental. Lahat ng mga kaklase ko, yung batch na eighty-two na yan. At hindi man kabatch, shout out sa inyo lahat. Okay. ten four, ten four na, ten four.